Anyways, dito lamang sa isang dinaluhang event, pinuputakte ngayon ng ilang bashers si Sarah Lahbati sa umano'y paninigarilyo nito o paggamit ng vape. Nakita umano kasing bukas ang bag nito at nasilip nga doon ang vape. Say naman ng ilan, ano naman daw ang issue rito? Tsaka, give this girl a break daw. Hindi yung puro issue raw ang hinahanap dito. Talbog.
Mm.
Diyos ko, eh usong-uso ngayon ng vape eh.
Wala namang oo.
At lalo mga kabataan, di ba?
Pero siyempre hindi naman natin sinasabing okey yun, 'di ba?
Yes,
Oo, totoo
Pero
oo.
naman.
parang wala namang masama doon, 'di ba?
Oo.
Although masama, although it's not, still it's not healthy, 'di ba?
I don't see any problem with that, 'no? <chuckles>
Lagi naman may warning ang paninigarilyo at saka
Ah,
Mm.
same thing as vape, 'di ba?
pero,
Pero wala naman akong nakikitang ano doon.
Oo, buti nga sa atin 'di ba, hanggang vape. Yung sa Thailand 'di ba, laganap ang marijuana, oo.
grabe. Ay, talaga. Dito, pero dito mga kabataan, mga estudyante pa rin talaga, vape, vape, bibili ng juice.
Talaga, legal na legal. Hmm.
Huwag na po mag-vape, vape kung hindi kaya. Kasi nga, ang mahal din ng juice, juice yung tinatawag na, merong mga ano, iba-ibang flavor. Pero ako nga, mga kaibigan ko, nagbe-vape, vape, pero hindi
Ah.
Mm.
ako nagbe-vape, vape. Sila, uso ng vape, vape.
Mm.
Baka nga sila Sids nagbe-vape.
Pamangkin ko nga, oo.
O, di ba? Nagbe-vape din yung si Kiel kaya baka pagtagal.
Oo. Si Sam. Ay hindi, no, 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 no.
Mm.
Huwag naman, di ba? Pero ang vape is still, ano pa rin ba yan?
<laughs>
Yung parang, ano, sigarilyo pa rin?
Oo, kasi according sa ibang director tuloy, doktor, parang hindi pa rin siya ano, good sa
Mm.
Healthy.
Oo.
health sabi ng ibang doctors, ah.
Pero kagaya yan meron din akong nabalita na yung vape sumasabog. Sabing gano'n, di ba?
Oo daw, oo sumasabog daw.
Baka bang nagbe-vape ka, sasabog.
'Di ba parang may nakita actually sa Facebook na yung bibig niya
Ah, ayun, yun nga.
Mm.
sumabog, mm.
Mm.
Pero ngayon, kung sakali man na nagbe-vape ito si Sarah, eh wala tayong magagawa.
Hmm.
Eh, yun ang gusto niya, eh, di ba?
So, nakita dun sa bag niya, hindi yung mismong nagve-vape siya?
Nakita. O nakita lang daw na parang iniisip lang.
Parang gano'n, eh, parang pagkakabasa ko gano'n, eh.
Mm.
Kasi kung may vape ka na nasa bag mo, automatic nagbe-vape ka.
Oo, alangan naman naglagay ka lang ng
Mm.
Oo.
vape.
Oo.
Kapag minsan sa wallet mo, makikita yung condom.
Pero oo.
Ibig sabihin, gumagamit ka ng condom. May ganun eh. Pero minsan sa wallet, nagsabi, swerte daw yung condom.
Eh, ikaw
May,
<laughs>
parang hindi naman.
hindi, di ba, Sids, di ba? Sabi, oh, si Sis may condom yan, ready yan
Kaya pala si Sidge meron.
Meron ba?
lagi.
Ay, ikaw talaga.
At saka si Clyde.
Oo.
<laughs>
Wow.
Si Direk Clyde, lagi may condom kasi ready yan.
Uy, ikaw talaga?
Hindi, pangpaswerte lang yung sa wallet.
<laughs> Oh.
Hindi ginagamit,
Pampaswerte.
Ay, gano'n.
pangpaswerte.
Pero maiba tayo, nagkita raw sa isang event si Sarah Lahbati at saka si Barbie Imperial,
Okay.
Eto yung
Mildred.
Ay, oo.
during the birthday celebration ng isang ano, may-ari ng isang skin clinic, 'di
Oo.
Oo, yun yung si
Mm.
ba?
Ivy.
Oo, yun di ko na nga na-mention.
Ivy Tio. Pwede naman sabihin
At mabuti
Oh, yung pangalan, oo.
pangalan eh. Hindi lang yung clinic.
oo, at mabuti naman walang sabunot ang
Oo.
Oo
At
naganap, mm.
naman.
dun din nagkaroon ng pagkakataon na magpa-picture together si Nadine Lustre at saka
Hmm.
At si Catherine,
si Kathryn Bernardo, 'di
Ay, oh, 'di ba?
na talagang
ba?
Maganda 'yan.
Mm.
doon yung nagpaluhan dahil doon sa event na yun, nagpaluhan, di ba?
Oo.
Mm.
Oo.
Na, eh, hindi pa yata pinapalo ni Catherine si ano, Nadine Samon.
Lose.
Lustre.
<laughs>
Hindi pa, pero natuto yung mga panay ni Nadine na pinapalo na ngayon sa IG account ni Nadine si Kathryn.
At kasi there was a time talaga na pinagbabangga sila, 'di ba?
Mm.
During the time of KathNiel and Jadine.
Mm.
Kasi nga, oo, kasi may time noon talaga na kahawig.
Kung sino sikat na love team.
Magkahawig sila, 'di ba?
Mm, totoo may mga pictures na magkahawig sila.
Oo, lalo na yung mga baguhan sila. Parang ngayon na lang ano eh, ngayon na lang nagkaiba yung mga mukha nila, 'di ba? Pero nung nagsisimula pa lang
Yes, oo.
May hawig.
magkahawig sila.
Oh, may hawig talaga.
Ang daming hawig. Dati nga, si Sharon Cuneta tsaka si Pops Fernandez daw magkahawig, di ba?
Oo. Oo. Correct.
Oo, at saka at least, nalaman natin, nalaman nila na walang masama o hindi walang away sina Barbie Imperial at saka si Sarah Lahbati.
Yan. At kasi nagbatian sila.
Oo, correct.
Tsaka sabi ni Sarah, past is past. Kung kayo na, okay, I'm happy for you. Parang ganun.
Oo, 'di ba?